Assalamualaikum. Hello mga ate. Ito nga pala ang Masjid Al-Quba dito sa Madina, ang kauna-unahang mosque na ipinatayo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa labas nito, sa tuwing taglamig, may mga nagtitinda ng kung ano-anong pagkain, parang restaurant sa labas. May mga lamesa, bangko. Tapos meron ding sasakyan na maliit na bus papunta sa Masjid Nabawi Al-Haram sa Madina. Ang daanan nito, hindi pwede dumaan ang mga sasakyan, yung maliit na bus lang back and forth. Tapos ang mga madadaanan mo, puro mga tindahan na maliliit. Parang Divisoria, parang palengke. Pagdating namin sa Al-Haram sa Madina, grabe, ang daming tao, mashallah, para kang nasa Makkah. Ang sabi ng amo ko, hindi lang daw ito taga Madina or taga Saudi. Mga galing daw ito sa labas ng bansa, mga nag-umrah daw, tapos tumuloy sila dito sa Madina para magdasal. Siksikan. Itong green carpet naman, sa loob ito ng mosque, dito nakalibing ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Konti lang yung taong nakakapasok dyan, limitado, mga 50 ata kung hindi ako nagkakamali. Tapos every 5 minutes lang, tapos palitan na naman. Iba na naman ang papapasukin. Thank you for watching.